Super amazing. Ang ganda, guys. Yan, kaganda ng bulaklak dito. Sarap sa mata. Tignan nyo, umakyat pa sa may puno doon. Ayan oh. Ayan. Smoking area yan dyan, yung mga upuan dyan sa baba. Lapit tayo ng konti. Ayan siya, guys. Ang ganda niyang pagmasdan, lalo na sa personal, guys. Ang ganda. Ayan. O, punong-puno yung bubong ng bulaklak. Ayan. Ayan, pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung ano meron. Ayan sa loob, guys. Ayan, tignan nyo yung maraming ano ng sigarilyo kasi yan yung smoking area nila dito. Yan, may mga upuan doon. Sarap magtambay dito, guys, sariwa ang hangin kasi napakaraming puno. Tapos yan yung bubungan niya. Yan, kung nakikita nyo. Tapos, ayan siya. Yan. Magandang magpicture dito. Dalhin ko yung mga kaibigan ko pag mag-off sila. Kaso lang hindi ko alam kung meron pa to sa day off. Ayan guys, napakaganda. Bulaklak. Ayan, dun sa likuran niya mga puno na yan. Ayan. Ayan guys, thank you so much for watching. Bye-bye.